Takot po ba yung demonyo po sa ating mahal na ina? Yung sa rosaryo po.
Uh, napakagandang tanong. Takot ba ang demonyo sa mahal na Birhen Maria? Takot na takot talaga. Dahil yon ang dahilan kung bakit sila nagiging fallen angels. Anong dahilan kung bakit sila nagiging fallen angels? One-third sa kabuoang mga angels ay nagiging fallen angels. Ayon sa aklat ng may akda ay si Servant of God, Mary of Agreda. Ang aklat na ito ay private revelation, pinakitaan siya ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pamagat ng aklat ay Eternal City of God, the History of the Blessed Virgin Mother of God by Servant of God, Mary of Agreda. Ito'y approved ng oh, limang Santo Papa ng Simbahang Katoliko. Yung mga fallen angels, yung mga anghel, bago sila nagiging fallen angels, dumaan sila ng tatlong pagsubok. Ayon sa, sa private revelation o ng pagsubok, inihayag ng Diyos na ang Diyos ay Trinity, tatlong persona sa isang Diyos. At ayon sa private revelation na ginagamit din sa pag-aaral ng demonology, sa unang pagsubok, nakapasa si Satanas at yung ibang mga uh, angels. Ah, lahat ng mga angels nakapasa. Ikalawang pagsubok, doon na, inihayag ng Diyos na ang ikalawang persona ay magkatawang tao at ang kaniyang ina ay magiging reyna sa langit. Doon, galit na galit na si Satanas at nakahikayat siya ng mga kasama, one-third, I will not serve. Yun ang katuparan sa Genesis Kapitulo tres, versikulo kinse, na babae nadudurog sa ulo ng ahas na demonyo. Sino yung babae na yan? Dalawang bisis lang tinatawag na babae ng ating Panginoon Kristo si Santa Maria. Sa Juan Kapitulo dos, versikulo kwatro at sa Juan Kapitulo labing-walo, versikulo twenty-six. Bakit tinawag siya na babae? Dahil yun ang titulo ni Santa Maria, babae, opisyal na dudurog sa ulo ng mga fallen angels. Kaya galit ba, ah, takot ba sila? Takot na takot sa mahal na Birhen Maria.
Salamat po.